Nasa linya natin na D I L G Secretary Jonvic Remulla. Secretary Jonvic, magandang morning.
Secretary, magandang morning.
Si Ka Gerry at si Ka Tunying po ito.
Uh, magandang umaga, ma- magandang morning pala, Ka Gerry, Ka Tunying.
Ay, Secretary, uh, kumusta na po si uh, Mayor Lubigan?
Apa, ah.
Hindi ba kayo <laughs> hindi ba kayo <laughs> ah, nadali niyo si Mayor Lubigan?
<laughs> Nabigla nyo doon kahapon. Ah. <laughs>
Baka nakaduster pa yun sa bahay <laughs> nang nagmi-meeting.
Todo paliwanag tuloy eh. <laughs>
Eh, sabi surprise eh. Sabi ni, sabi ni Presidente sa akin, pumili ka na mayor mo. Eh, di dun sa Capital City Company, yung ano, kung nasaan yung Kapitolyo, yun ang tinawagan ko.
Uh,
Yung pala,
mm.
Oh.
kakaligo pa lang nung tumawag, buti na lang.
Pero tama naman yan, uh, Sec, di ba? Ang uh, mayor, ang, ang governor, public official, kahit nasa bahay, talagang uh, trabaho pa rin, pinupuntahan ng mga tao eh.
Opo, opo, puntahan ho talaga yan.
Mm-mm.
Opo.
At uh, kaya walang oras na sasabihin, hindi yan eight, eight hours lang na nagtatrabaho.
Required siyang nasa opisina.
Pagkatapos ng eight hours, eh, tapos na ang uh, public service.
Wala po.
Mm-hmm.
Oo. Kaya, uh, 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 okay.
twenty-four seven po, basta ano, elected local official.
Puntahan ho natin itong sa mga eskwelahan, sunod-sunod na pangyayari sa eskwelahan. May utos kayo sa mga barangay, uh, Secretary?
Opo, uh, pinapadesignate ko po ang mga kapitan natin na maglagay ng tanod sa mga eskwelahan, sa mga sa kapaligiran ng eskwelahan, para may matatakbuhan ng mga bata basta may bullying na nangyayari.
Mm-hmm.
Uh, marami klaseng bullying, may, may emotional bullying, may physical bullying.
Mhm, mhm.
Dapat may alam nila na meron silang matatakbuhan kasi very uh, marami kami nakukuha complaint, nag-usap ni Secretary uh, Angara
Mm. Mm.
Angara, oo.
na kailangan gumawa tayo ng hakbang para matigil lahat to.
Oho. Eh, kaila, hindi ho ba kailangan ng, ng uh, training dyan o seminar man lang sa mga taga-barangay kung paano i-handle, lalo mga bata yan eh, mga estudyante, uh, Secretary?
Eh, pareho na rin sa away matanda yan, pipigilan mo lang. Diba? Ayun lang naman para mapigilan eh.
Mm.
Ang, ang dapat talagang umaareglo niyan, yung mga guidance counselors sa mga eskwelahan. Pero minsan hindi nila mapuntahan, kaya mabuti na lang may tanod na doon.
Mm, mm.
Lalo na yung mga malalaking bata, malalaking lalaki.
Oo,
Oo.
Minsan hindi mapipigilan niya ng basta-basta eh.
oo.
Kailangan may lalaking kapwa lalaki na kaya pumigil sa kanila.
Mm.
Yung po namang sa security ng school, katulad nung nangyari sa Nueva Ecija, nakapagpasok ng baril po sa eskwelahan na uh, Secretary.
Oo nga po.
Eh.
Oo nga po. Eh, wala naman ho tayong metal detector, tsaka hindi naman ho natin kagawa ng talaga na mag-inspection ng bag eh.
Eh, yun na nga.
Oo, oo nga.
Mm.
Oo.
Mahirap po yun. Sa isang eskwela no na apat na libong estudyante, parang Halos imposible naman ay i-check mo lahat ng mga estudyante.
Oo.
Mm.
Saka sa sa kadad, kadami-dami ng ating mga eskwelahan, ngayon lang nangyari na ganyan na may nagbarilan sa loob. Grabe.
Grabe.
Pero siyempre,
Oo.
May numarel, oh.
gagawa pa rin kami ng hakbang para hindi na maulit yan.
Kung ano pala, ang update po pala namin na uh, Secretary, namatay na rin yung batang babae kanina. Uh, oo, namatay na rin.
Oo nga.
Ka, nakakalungkot tong pangyayari nito.
Oo nga.
Mm.
Opo.
Mm.
Well, anyway, meron pa kaming isang tatanong sa inyo.
Narinig ko nga.
Maganda po ito at sana maipatupad. Uh, meron daw po kayong directive sa lahat ng mga empleyado ng uh, gobyerno, uh, elected man o kaya eh, appointed o kaya eh, mga kawani lang sa mga uh, L G Us na bawal mag-online gambling.
Mm.
Apo, uh, kasama po dito ang kapulisan, kasama po ang B J N P, kasama po ang uh, mga bombero. Bawal
Oho.
Mm.
na po ang online gambling. Sa aking pananaw po, pinag-usapan po namin na aking mga abogado na mga undersecretary, ang PAGCOR po ay pinagbabawal ang lahat ng mga government functionaries na pumasok sa isang
Mm.
Magkasino.
casino.
Oo.
Actually, yung pumasok pa lang yata, eh, bawal na eh, no?
Sa aking pananaw,
Sa casino, yung physical na casino.
pwede naman po, katulad ko po, nakain po ako sa Solaire, pero sa gambling floor, bawal po.
Uh, oh, yung gambling floor.
Mm.
Oo, oo, oo.
Mm.
Apo. Eh, eh, sa aking pananaw, ang physical gaming at saka online gaming, pareho lang yan.
Mm.
Opo.
Dapat bawal silang magsugal kasi it's a betrayal of public trust. Eh, unang tatanong ng tao dyan, sa kumukuha ng pera para magsugal yan?
Mm.
Mm-mm.
Diba? Sa kung bawal ang physical, dapat bawal talaga ang online. At dapat ehemplo ang mga elected officials at lahat ng mga kawani ng D I L G.
Mm.
Mm-mm. Kel, uh, effective immediately to?
Opo, effective immediately po.
Opo. Paano po, Secretary, paano ma, ma, malalaman? Eh, normally, yan eh, kunwari, eh, kunwari, pa cellphone, cellphone lang eh.
Eh, oo. Sa cellphone lang. Ah.
Meron ba kayong mga, meron ba kayong mga sikreta diyan?
Well, <laughs> uh, una po, uh, kasama po rin sa Directive A, sa lahat ng mga web, sa mga lahat ng Wi-Fi hotspots ng mga government buildings,
Oo, oo.
Mm.
ay dapat automatically naka-filter off na ang mga gambling sites.
Yes, pwede 'yon. Oo, tama.
Mm.
Mm, mm, mm.
Ayun ang number one. Number one. Number two, magsasubmit po kami sa um, PAGCOR ng listahan ng lahat ng kawani ng local government
Mm.
Mm.
para merong pwede nila submit sa mga operators. Ang operators po kasi meron silang practice na know your customer.
Mm.
Yes, oo. Mm.
Dapat alam po nila kung sino yan.
K Y C. Aha.
Oo. Eh, yung K Y C na po yun, kailangan gumawa sila ngayon ng sarili nilang programa na ma-identify nila according to the names that we've given them.
Mm.
Mm.
Diba? Pangatlo po, kausap ko, kausap ko, apo, kausap ko po ang GCash na ibibigay rin namin yung pangalan na Uh, ipagbabawal namin yung transaction between GCash, PayMaya, and the gambling websites.
Eh mas ma, ah, sige po, go ahead po. Mm.
Hindi na sila pwede gumamit ng payment portal na gamit yung mga yung mga popular na sites natin na katulad ng GCash at PayMaya.
Mm. Opo, ay, maganda po yan.
Mm.
Pero uh, yan po ba ay uh, during office hours lang o kapag uh, tapos na opisina, pwede na?
Mm. Pwede na.
Hindi po, ang PAGCOR regulations po ay twenty-four seven. Kahit weekend,
Mm.
Oh, oo.
hindi po pwede.
So pati ang
Opo.
Ano lang ho yun, eksakto lang ho sa physical space.
online gambling.
Ang physical space, ginawa ko lang, in-extend ko lang hanggang online.
Hanggang online.
Mm. Mm.
Pero Secretary, alam niyo po ba na yung pagbabawal sa physical uh, gambling uh, areas sa mga local gover- government employees ay hindi rin naman na ipapatupad kasi hindi naman kilala ng mga taga Soler, halimbawa, o taga Okada, lahat ng mga empleyado ng gobyerno.
Um, na yun po, kaya nga nagbibigay na kami ng master list, yung ano namin, para may know your customer na sila. Kasi po, lahat ng casino naman, meron silang facial recognition I D eh.
Mm.
Alam nila kung sino nadadaya. Sana po, uh, makagawa ng, sila ng hakbang na basta government employee at binigay namin sa database namin, ay ma-identify kagad nila na bawal sila doon.
Mm-hmm. Ayo.
Mm. Ayun.
Mm. Magandang balita yan, uh, sir.
Oo.
So po, nasa likod nyo kami yan, uh, pati nasa harap at sa tagiliran.
At uh, kami mag-aabang ng uh, update dyan.
Oh.
Thank you, Secretary.
Uh.
Salamat po, salamat po.
Secretary Jonvic Remulla, D I L G.